So hello mga dol, kung bago ka pa sa ako ang channel, please follow para palagi kang updated sa akong mga video in life. So para palagi kang update sa akong mga video in life, mga kadol. Kung giunsa na ako pagdato ang akong kaugalingon, charot, dato. <laughs> Bitaw mga dol, for today's video atong imbis nga galabat na mga dol, atong isgutan ang atong life kay naa uban nga mangutana og ngano ba daw nga ngano daw nakabalay ko o giunsa nako pagkuan na og nganong nakabalay ko. So atong pag-isgutan na karon habang magkuso-kuso ta sa atong sinina para dili na di daling mahuman basta na yaw-yaw, di ba? So let's go guys. Let's go, let's go guys. So karon ato na sugdan ang atong mga kwento noong unang panahon na, charot. <laughs> Bitaw mga dol, sa una pa lang, before ta mag-start di ay, no? Before ta mag-start og yaw-yaw og ngano ba kunong nakabalay ko. Oh, di ba? Siyempre mga dol, sa una pa lang, dito pa lang ako sa ako gapuyo sa akong mama mga dol. Mo matulog jud ko dito ra ko sa sala matulog, wala ko'y kaugalingon nga kwarto. Katurang akong gitulugan katong lamisa ra nga lamisa gihimo na akong katre nga igo kong makalihok-lihok. So mao ra akong tulugan dito ra ko sa sala. Wa jud munang nangandoy ko nga hopefully nga makabalay kasi makabalay ko gamay, ma na ako'y kaako ang kaugalingon nga kwarto ana. So mao to. Wala na ako damha nga ani di ay, no. Ani di ay pinaagi sa akong pagpaningkamot nakabalay ko og gamay. So nana, gamay ra, simple lang ni nga balay guys, pero kani ako ning mga pagpaningkamot. Unsa man klaseng paningkamot? <laughs> Ako dili ko professional nga pagkatao, dili ko yung nga graduated ko, college graduate ko. Di ko college graduate, high school graduate lang ko. Actually, ayan, ana na lang, high school graduate na lang ta, ana. So ana, syempre, kabalo man tang mo diskarte kung sa pagpangita ang kwarta. O di ba? So nangita ta, naningkamot ta, namuhi ko baboy, natigom ko, mao to mga dol. Nga nakatigom ko, nakapalit ko, napalit na ako daan ning balaya, akong ga-renovate. Ana, mao to nakabalay ko mga dol.
Manay giningon nga walay imposible sa taong may pangarap at marunong madiskarte. Time sa gayaw-yaw ko, wa ko gal gakuso-kuso ng man pa ko ani. Nag-iwan ko sa akong kaugalingon, guys. Pero sa tinuod lang, guys, mao jud na siya tinuod. Mao jud siya tinuod, guys. Kaya nga akong sa diya nga niingon jud ko sa akong kaugalingon, kung dili ko makatapos og eskwela, maningkamot ko aron makakaplag ko og maayo nga kinabuhi, hasway nga kinabuhi. Di ba? Maningkamot ako pinaagi sa pagpamuhi og baboy, negosyo. Na. Negosyo, mao na akong plano. Negosyo. So muni karon, nauna man ning balay. <laughs> Nauna man ning balay. So sunod na pod, negosyo na pod, di ba? So manay ingon nga guys, manay target nako. Nagtigom na pud ko. Bason lamang makatigom ta ni, guys. Kay gaplano na pud ko mo magnegosyo ko. Ah, negosyo tayo. Buslan man, magunsa man ta ning kalibutan, magsige trabaho ra. Magnegosyo ko tag ato. May punang makatagamtam ta, makatilaw tag kana bang kitay amo-amo. <laughs> Kitay amo-amo buang. <laughs> Murag na maligya po tag atong kaugalingon nga para ba negosyo, ano ra diskarte ra gud. Kabalo ka, guys. Kung kamao ra jud mo diskarte, abuhat jud posible. Oo. First jud, ang akong matambag, ayaw kung adunay kay mo mga pangandoy sa kinabuhi, ayaw mo anang mga sugal-sugal. Ay, ito. Uy, oh. Uy. Wow. Ano, nakasulod ka diri yati ka. Wala na. Di jud ka magsugal-sugal kay kung magsugal-sugal, agoy. Wa jud kay maabtan ana. Ang sugal ayaw kaibog anang gisulayan yun ako na, guys. Kana ba ganing makadungog ka uban. Kana nakadaog siya ana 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 ana, dali kay siya nakadaog. Ana ana. So ako, so syempre suya ako ko. Samot anang online gaming. Oh. Ana ana nakadaog. So ako sulay ko. Ikapila na lang gasulay-sulay, pildi Japon. Wa jud. Makadaog man tuod ko gamay, pero mas dako ang pildi. Galabi ang pildi. Mao jud na sa tinuod lang. Mao manang ako. Salamat ako sa Ginoo nga na. No. Nga wala ko'y swerte sa sugal. Swerte ra ko sa mga kuan, paningkamot. <laughs> Buwang ko. So mo na.
Ino na lang nato swerte. Bahala na. Oh my God, akong kagalingon. <laughs> Kung swerte mo, oh, swerte mo, ako na po akong swerte. Kaya ako mga swerte, guys. Mga ginagmay rin eh. O, di ba? Oo na, naning ka mo. Nangandoy ko nga ref, makapalit ko ref. Oo, nakapalit ko ref. Si kanan po. At least ref. O, di ba? Well, na, wala. Nangandoy ko ref, guys. Nga, kana bang napoy purpose na magamit na ko puhon. Oh. Kaya actually, guys, usa sa ko mopalit og ref. Usa sa ko mopalit og ref kanang maka-start na ko og negosyo ba. Maka-start na ko negosyo ako rang dunganon, ana dunganon. So, niabot man ang time nga nakita nako ug naibog ko sa ref pod. Dako man, sayang man kaayo. Oo. Gamit man jud kaayo sa akong pananaw. 100% man jud gamit. So mo to. Nauna ang ref. <laughs> Nauna ang ref ug abot. So nana. So salamat ako, huh? Di ko wa ko ga-expect anang ripa nga maako po na kay abi man ako nahalin ana. Kay ingon nga naay uban mo palit, uban mo lantaw ana. Saan ako may nakauna. So mo nag-ingon basig ako jud. Ako na jud kay na naman ako. Alangan mag-ingon. Diba na, guys? Ah. Hindi man ako swerte sa pag-ibig, okay lang. At least may pera naman ako. <laughs> Manag-ingon nga happiness na ako karon pera na lang. Di ba? Pera. Dahil kahit lonely ka sa buhay mo, mag-isa ka sa buhay mo, kung may pera ka lang, mapapangiti mo naman yung sarili mo, guys. Mai-enjoy mo naman yung sarili mo kahit mag-isa ka. Di ba? Sa pamamagitan ng panahon, ha? Panahon, panahon. Pila na ta ka minutes, guys? Marag next na ko ta. Next episode na ko ta. Ay, kasi tagbagulbul ani. Mag full storage atong cellphone bis pa nga bratohon na ni gamay storage ani pila na. Amay. 8 naman ni.